Ano nga ba ang apat na katangian ng rich and successful people? Una, sipag. Isa sa mga katangian ng Pinoy ay sadyang napakasipag. Araw-araw nagtatrabaho tayo para matugunan ang ating pangangailangan sa ating pamilya. Pangalawa is tiyaga. Karamihan din sa Pinoy ay matyaga at handang magtiis para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Isa ito ang katangian na dapat meron ka. At pangatlo, karunungan or knowledge. Wala namang ipinanganak na matalino o may alam na agad. Lahat ay napag-aralan. Dapat mag-invest ka sa mga learnings. Pag-aralan mo ang isang bagay na pwedeng magpabago ng buhay mo. Ask people who are successful. Read books na makakatulong sa'yo sa pag-unlad o umattend ka ng mga seminars and trainings. Pang-apat or panghuli, diskarte or strategy. Kahit na masipag ka, matyaga ka at may alam ka, kung wala ka nito, hindi ka pa rin uunlad. Dapat madiskarte ka sa buhay. Find a strategy o learn from the other people na pwede mong magamit para ikaw ay umunlad sa buhay. Ang apat na ito ay kailangan mo at meron ka para makamit mo ang mga pangarap mo sa buhay. May natutunan ka ba sa videong ito? Just comment below kung anong katangiang meron ka. Like and share. Goodbye!